Single na ngayon si Jak Roberto na nakilala sa kanyang makulay at masayang love life noon kasama si Barbie Forteza. Maliban kay Barbie, may ibang mga babae din mula sa showbiz na nalink kay Jak. The Philippine Showbiz List presents Mga Babae sa Showbiz na nalink at nakarelasyon ni Jak Roberto. Barbie Forteza. Bukas na aklat sa publiko ang makulay na tinakbo ng love life nina Jak at Barbie Forteza. Una silang nagkasama sa twenty sixteen indie film na Laot at dito pa lang ay nag-umpisa na ang pagpaparamdam ni Jak kay Barbie. Aminado si Barbie na mayabang at presko ang unang naging impresyon niya noon kay Jak hanggang sa nakatrabaho niya ito at nalamang mahiyain pala ito sa totoong buhay. Nasundan ang pagsasama nila sa twenty seventeen rom-com T V series na Meant to Be kung saan isa si Jak sa mga naging katandem ni Barbie. Hindi pa man natatapos ang programa ay may rumors na tungkol sa pagkakabubutihan nilang dalawa. Hanggang sa tuluyan ito nakumpirma sa birthday-related post ni Barbie noong August twenty-one, twenty seventeen. Makikita ang larawan niya na magpapalipad ng isang candle balloon sa Shine Festival. Isa sa mga pamahiin na maiuugnay sa candle balloons ang paniniwalang kapag sinulat mo ang kahilingan mo rito, matutupad ito. Isinulat ni Barbie ang wish na Monay at Pandesal sana magtagal na nalikipan niya ng three heart emojis. Monay ang tawag ni Barbie sa sarili na sa bilugan niyang mukha at pandesal naman ang bansag kay Jak dahil sa kanyang abs. Kalaunan, inamin nilang dalawa na opisyal na naging magkasintahan sila noong May nineteen, twenty seventeen. Sinabi ni Jak na si Barbie ang una niya nakatrabaho na artista sa G M A at kitang-kita niya ang pagiging approachable nito at hindi suplada. Parang hindi anya mararamdaman na baguhan ka sa industriya dahil sa paraan ng pagtrato ni Barbie na tila ba matagal nang magkakilala. Aminado din si Jak na kahit todo na ang effort niya, alam niyang hindi siya ang ini-imagine ni Barbie na magiging future boyfriend nito. Dinaan nga raw niya sa slowly but surely. Katunayan ang una niyang niligawan talaga ay ang mga magulang ni Barbie. Kinagiliwan ng kanilang fans ang smooth sailing relationship nila, ang pagiging malapit nila sa kanilang pamilya, pati na rin ang collab sila na prank sa vlogs. Hindi naman nakaiwas sa mangilang-ilang break-up rumors ang dalawa. Sa kabila ng mga controversies na umiikot sa kanilang relasyon, nagpapasalamat si Barbie na hindi seloso si Jak. Maging si Jak ay nariyan ang paninindigan na hindi talaga siya nagsiselos dahil alam niyang bahagi lamang ito ng kanilang trabaho. Sa mga lumipas na taon, pinatunayan nina Barbie at Jak ang matatag nilang samahan at bukas sa pagsasabing the one nila ang isa't isa at naroon ang kaseryosohan sa kanilang kakahantungan na magsasama habang buhay. Ngunit sa hindi inaasahang takbo ng kwento, noong January two, twenty twenty-five, ginulat ni Barbie ang marami sa balitang hiwalay na sila ni Jak matapos ang pitong taon at pitong buwang relasyon. Sinabi ni Barbie na exceptional kung paano siya minahal ni Jak, pero may mga magandang bagay raw na sadyang nagtatapos at tinawag ang breakup nila na beautiful goodbye.
Klea Pineda. Bago pa man maging kasintahan ni Jak si Barbie, ang kapuso actress na si Klea Pineda ang isa sa napabalita na karelasyon niya noon. Sa katunayan, noong twenty twenty-one, umugong ang breakup o pagkakalabuan nina Jak at Barbie. Ito ay nang magkatambal sina Jak at Klea sa programang Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Tila may naging warning si Barbie rito na mag-ingat dahil marami raw nagkakadevelopan ng mga artista sa lock-in taping. Marami ang naintriga sa ipinost niya sa kanyang Instagram story na isang quote. Nakasaad dito, I notice everything. I mean everything. I notice the way someone talks to me starts changing. I notice the little things people do and little things they used to do. I notice the little lies and the things they think they can hide from me. I notice every single detail. I just don't say anything. Bagamat nilinaw ni Jak na never nagkaroon ng selosan sa mga ginagawa nilang projects, may ilang netizens ang pinagpalagay na ang mensaheng ibinahagi ni Barbie ay may kinalaman sa tambalan ni Jak kay Klea. At kaugnay nito, sa isang panayam, sinabi ni Klea na narinig niya ang sinabi ni Barbie tungkol sa warning warning at iniisip niyang biro lang ito nila ni Jak. Tiwala siyang naiintindihan ni Barbie ang trabaho ni Jak at ganoon din si Jak sa trabaho ni Barbie. Ayon kay Klea, magaan makatrabaho si Jak. Suportahan nga raw sila on and off cam at pinanatili ang pagiging professional. Sa kabila ng pag-uugnay sa kanila noon, nanatiling tahimik si Jak at ayaw sagutin kung naging sila ba ni Klea bago pa naging sila ni Barbie. Hanggang sa noong twenty twenty-three, kasunod ng pag-amin ni Klea sa publiko na isa siyang lesbian, nakumpirma ang espesyal na ugnayan noon nila ni Jak. Sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ni Klea na nagtry din siyang pagbigyan ang mga lalaking nanligaw sa kanya pero talagang hindi ito nag-work. Dito matapang niya na pinangalanan ang mga lalaking nakadate niya noon at isa na nga riyan si Jak. Ibinahagi ni Klea na matapos ang Starstruck noong twenty fifteen kung saan siya ang hinirang na Ultimate Female Survivor, nandyan daw kaagad si Jak. Ilang buwan din daw silang nag-date at kinilala ang isa't isa na umabot din sa pagpapakilala ni Klea kay Jak sa kanyang pamilya. Dagdag pa ni Klea, wala ding alam si Jak sa kanyang tunay na sexualidad at nalaman lang nung isinapubliko niya ito. Natatawang ibinunyag pa niya na tinanong daw siya ni Jak kung baka pinag-e-eksperimentuhan lang siya, ngunit sinabi ni Klea na trinay niya at humingi siya ng paumanhin kay Jak. Kim Domingo. Noong November twenty twenty-one, pinagpiyastahan ng mga netizens sa social media ang ugnayan nina Jak at Kim Domingo. Nagsimula ang espekulasyon sa guest appearance ni Kim sa The Boobay and Tekla Show nang matanong siya kung may nanligaw ba sa kanya na kasamahan sa Bubble Gang. Inamin niyang meron pero ayaw niya talagang ibisto kung sino sa Bubble Gang Boys ang pumorma sa kanya. Kaya naman ipinakita sa screen ang mga larawan ng mga lalaking cast sa Bubble Gang. Nang tanungin si Kim kung nasa mga larawan ang nanligaw sa kanya, sinagot niya ito ng oo. Bagamat walang direktang tinukoy si Kim kung sino sa kasamahan niya sa Bubble Gang ay nagpakita ng interes sa kanya, malakas ang hula ng netizens na si Jak ito dahil na rin sa nakakaintrigang post ni Xian Gaza ukol dito.
Gaya na nakagawian niyang paraan sa paghahatid ng chismis sa kanyang Facebook post, sinulat ni Xian ang mensaheng "Good morning po sa lahat except kay Barbie Forteza." Sa comment section ng kanyang post, sinabi ni Xian kay Barbie na may balita siya tungkol sa boyfriend niyang si Jak. Kasunod nga nito ay ang makahulugang pagbanggit niya sa pangalan ni Kim at humirit sa pagsasabing crush niya ito maraming taon na ang nakalipas. Hindi ganap na naipaliwanag ni Xian ang kahulugan ng kanyang mga cryptic post at iniwan ang huling mensahe tungkol sa isang insidente umano sa Tomas Morato noong Setyembre, pero pinutol niya ang kwento upang mag-agahan. Kaugnay ng paglilink nina Kim at Jak sa guest appearance ni Barbie sa vlog ni Bea Alonzo noong twenty twenty-two, sinagot niya ang pang-iintriga. Kwento ni Barbie, nanood siya ng mga video sa TikTok na gawa mula sa mga post sa Facebook. Habang pinapanood niya raw, napansin niyang nabanggit ang kanyang pangalan, pati na rin ang pangalan ni Jak at ni Kim. Ngunit dahil sa hindi niya maintindihan, in-scroll na daw niya ito at itinuring na parang mga trolls. Kumpiyansa at diretsahan din sinagot ni Barbie ng no ang huling tanong ni Bea kung nag-cheat na ba sa kanya si Jak. Ava Mendez. Isa sa mga kilalang na link kay Jak na pinutakti ng batikos ng Jak D fans ay ang Viva Max artist na si Ava Mendez. Nagsimula ang mga rumor sa pagitan ng dalawa na mag-viral online ang mga larawan at video nila na magkasama sa isang party. Pero ang mga espekulasyong ito ay matapang na hinarap ni Ava at nanindigang walang nangyari sa kanila ni Jak. Sa YouTube vlog ng content creator si Madam Lamon Queen noong December twenty-six, twenty twenty-three, dito ay inamin ni Ava na totoong nagkasama nga sila ni Jak sa isang party na ginanap sa isang five-star hotel. Pero ito raw ay dahil pareho nilang kaibigan ang may birthday at sila lang ng dalawa ang artista sa event. Tulad ng anumang party, ayon kay Ava, ang mga bisita ay madalas na uminom at nagkakasiyahan. Pero sa kaso nga raw ni Jak, napansin niya na maaaring medyo nasobrahan na ito sa pag-inom. Nabanggit din ni Ava na since silang dalawa lang ang artista, may mga nag-request na magpa-picture sa kanila. Kaya ang ginawa daw nila ni Jak ay nag-ikot-ikot sa bawat table upang makapag-picture ang mga bisita na present sa party. Ipinaliwanag pa ni Ava na ang mga larawang kumalat online ay mga cropped pictures na at hindi pinapakita na sila ni Jak ay kasama ng ibang tao noong gabing yon. Matapos nga raw nito ay bumalik na sila sa kanilang table at sinabihan daw ni Ava si Jak na alalay lang sa pag-inom. Bigla naman nagtanong si Madam L Q kung paano nalalasing si Jak at hindi kinaila ni Ava na nagiging touchy si Jak. Nang itanong kung touchy si Jak kay Ava, sinabi niyang hindi lang daw sa kanya, kundi pati na sa ibang naroon. Paliwanag ni Ava, may mga tao na binibigyan ng malisya ang mga ginagawa ni Jak, pero para sa kanya, normal lang ito dahil kilala niya si Jak at nauunawaan ang behavior nito kapag nakainom. Binunyag rin ni Ava na nalasing talaga silang lahat sa dami na kanilang nainom at doon na raw naging aggressive si Jak sa kanila. Nilinaw din ni Ava ang issue na di umano'y nagkasama sila ni Jak sa isang hotel room. Anya, dahil sa kalasingan nila ng todo, ay may birthday na daw mismo nag-initiate na kuhaan sila magkahiwalay na kwarto upang doon na lang magpahinga sa gabing yon. Kwento ni Ava, habang papunta sila sa elevator at room, may mga fans na nakakita na may ginagawa si Jak sa kanya, gaya ng simpleng yakap mula sa likod na parang kaibigan. Pero nilinaw ni Ava na wala namang halikan na nangyari.
Paliwanag niya, lasing si Jak at medyo bangag kaya naghahanap ng sandalan at dahil siya ang malapit, siya ang niyakap. Sinabi ni Ava na nagpatuloy pa sila mag-inom sa kwarto niya ng gabing yon at natapos nang magbalikan sila sa kanya-kanyang mga kwarto ng hotel. Ganun pa man ayon kay Ava, bumalik pa daw si Jak sa kanilang kwarto para ipagpatuloy ang kanilang inuman, subalit wala nang natirang inumin para sa kanila. Nang tanungin naman siya ni Madam Elkio kung papatol ba siya sa taong may jowa, sinabi ni Ava na hindi at nilinaw na hindi niya type si Jak.